Hi mga kamami! Sa mapagpalang hapon sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channels. For today's videos is about sa simpleng selebrasyon ng 10th birthday ng aking apo. So ayan mga kamami, habang hinihintay niya ang kanyang mga kaklase, so kinuhanan ko siya ng video na wala pang maraming bata, opo, para naman masolo naman niya. So yung ibang mga kaklase na, hayan, nagsidatingan na sila mga kamami. So syempre, nilalabas muna namin yung mga ibang pagkain. So simpleng-simple lamang ang pagkain na hinanda namin. Kung ano yung hiniling niyang iluto namin, yun ang niluto ng nanay niya. Yung manugang ko, hayan. So nagbibigay na siya ng mga plato sa kanyang mga kaklase. Talagang enjoy na enjoy siya sa kanyang ginagawa at enjoy na enjoy siya. Hindi mo matatawaran yung saya niyang nakikita namin sa kanyang mukha. Kasi unang-una, dapat talaga ang niluto namin ay dadalhin namin sa kanilang school. Kaya lamang nagkasundo na dito na lamang kasi para daw hindi masyadong mabitin sa oras. Kasi nga kung yung break time lamang namin ito dadalhin, syempre hindi nila masyadong mae-enjoy yung pagkain ng mga bata. At least dito daw sa bahay, pagkatapos nilang kumain, pwede pa rin silang maglaro. Opo, yun ang pinag-usapan nila. So yun ang pinag-usapan ng apo ko at ng manugang ko about dun sa handang hinihanda nila para sa kanya. Siyempre sayang-saya siya, ayan, talagang nag-e-enjoy siya. Marunong na rin siyang mag-serve. So ngayon, siyempre, gusto niya sabayan yung mga kaklase niya kumain, kaya kumuha na rin siya ng sarili niyang pagkain. So ayan, siniserve yung mga kaklase. Yung iba talagang tinutulungan namin kasi nahihirapan silang kumuha ng spaghetti. So alam naman ninyo mga kamami, basta mga bata ang nag-birthday, talagang ang gusto nilang lutuin natin ay mga spaghetti. Hindi nawawala talaga si spaghetti. So simpleng-simple lamang, merong lumpiang sariwa, may cake siya, may juice, may pan, at syempre yung pinaka-importante sa kanila ay yung ngang spaghetti. Talagang nakakailan balik sila. Meron pang mga nagsihabol habang kumakain sila. May mga dumating pang iba, hindi ko na nakuhanan. So syempre ayan ang mga kaklase niya. Talagang nag-e-enjoy sila, talagang nagkikwentuhan sila habang kumakain. Yan naman sa part na yan, syempre hindi nawawala ang cake ng birthday celebrant. So kinakantahan namin siya ng happy birthday dyan.
So ayan, talagang gustong-gusto nila yung cake kasi chocolate. Alam naman natin na ang mga bata ay mahilig sa chocolate. So ayan, talagang enjoy na enjoy sila habang kinakantahan siya mga kamami. So ayan, mahangin kaya hindi namin agad nasindihan na mabuti yung kandila kasi kailangan harangan muna yung kandila para hindi mamatay sa hangin. Ayan, nakapila ang mga kaklase niya, naghihintay na bigyan sila ng cake. So, ayan mga kamami, tapos na silang kumain, naglalaro na sila. Maraming maraming salamat. Please like and subscribe Mommy Lea Vlogs at huwag kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko kayo sa mga susunod na video. See you next vlog. Bye!